Ako dyan sa ex ko, eh, gwapo naman pinsan ko. Na
Oo. Oo, pangit ako. Pero ito yung pangit na magpapasaya sa'yo! Every week, every month, every year! Ako lang nagpapasaya sa inyo. Mga pangit ang nagpapasaya sa inyo! Kayo mga babae, mahalin niyo yung mga pangit! Kasi yung mga pangit, sila yung nagmamahal ng todo! Mabuhay ang mga pangit! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay!
Ingatan mo siya.
Ingatan mo siya tulad ng pag-aalaga ko dyan, pare. Huwag mong paluluhain ang katulad niyang babae. Nagparaya na ako dahil yun ang gusto niya, ang makasama ka. At alam kong dun siya masaya. Sana ay magtagal kayo at di siya nagkamali. Napiliin kanya para iwan ako sa huli. Kaya pala nanlalamig na siya, lagi siyang wala. Kaya pala nagbago ang lahat, sa akin nawala ang babaeng iningatan ko ng napakatagal. Inibig ko ng totoo, hindi pala ako mahal. Mali palang paniniwala ko, niloko ko sarili ko. Sinasaktan ko lang ang sarili ko para sa'yo, mga